Ang programang ito ay rated S P G. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata.
Nagpunta ng ospital si Tanya dito nga kay Cecil nang sa gayon ay makausap nga niya ito at matanong kung ano ba talaga ang pinag-usapan nila ni Luna nung nagkita sila dito sa Northford. Subalit wala siyang makukuhang sagot dito nga kay Cecil at uh, nag-walk out lamang ito dahil ayaw na nga niya na ma-involve pa dito. Subalit ito namang si Sky at Z ay uh, patuloy nag-aaway dito sa Northford at pigil-pigil ni Sasha ang kanyang mga anak na sina Z at Archie, at nang dahil nga sa kaguluhang iyon, malalaman ng mga taga Northford ang sikreto ng kanilang pamilya na magkapatid talaga itong sina Z at Sky. Dahil nabanggit nga nito ni Z na kahit kailan ay hindi magiging agero si Sky at uh, nagsalita rin naman si Sky na wala siyang uh, pakialam kung hindi nga siya tanggapin ng kanyang amang si Harry. Gulat na gulat ang mga taga Northford sa kanilang narinig at uh, napagtanto nila na magkapatid pala ang dalawang ito, subalit hindi nga magkasundo. Samantala, pababain na nga ng pwesto si Gov William Acosta dito sa Northford dahil sa mga kaguluhan at laging nasasangkot ang kanilang pamilya, subalit hindi nga siya papayag. So marami pa tayong mga dapat tunghayan ng mga revelasyon at katotohanan dito nga lang sa Senior High.